Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ay masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. For today's videos natin guys, ito guys, ano, maglilinis kami ng electricfan. Kasama ko si Pangkin, ayan.
Paano masabi?
<laughs> No, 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 no.
Wait lang. Diyan ka muna, huwag mo nang gumalaw. Kasi gagawa ko pa ng ano eh. Ayan guys. Hinanapan ko lang ng patungan kasi mahirap na mabasa ang cellphone. Wala akong pang ano. Ayan. Ayan guys, ito guys. Ayan guys, oh. Ayan.
Oh! He tried it.
Stop it. Get some help.
Alin?
Oh!
Oo, gamitin mo naman ito. Pero mo na muna ako niyan. Hindi mo na yan. Ayan guys, linis na kami. Oh. Dalawa. Ano isa? Ito muna isa, mamaya muna yan. Ayan. Yun, naka-vlog ka sa Ano mo na yan sa may gilid?
Ang angas mo ah.
Ano ko yung ano ko eh.
Yan nyo, yabang nyo.
Puso mo yan eh.
Bakit? Kanino ba yan?
Sa akin.
Oh. Ba't mo sa akin binigay?
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ayan guys, so nag-ano na kami guys.
Wow.
Ay, nagbasa.
Pwede na!
Doon ka muna kaya sa taas lag ano mo.
Ang aga-aga baka tsansihin ko yung gilagid mo dyan.
Dito mo sa.
What?
Mamaya mo na pupunasan kasi tatawag mo naman yan eh.
Bro, what are you talking about, man?
Huwag mo muna muna punasan kasi tatawag mo naman yan dyan oh.
Alin?
Ayan, tatawag mo naman yan eh.
Bakit di pa pupunasan ko?
Oo, kala ko pupunasan mo eh.
Gagawa ko na sa akin yung upuan ko, basa.
Ah.
Basa ba?
Guys, naglinis na kami ng electricfan. Ayan na, nakaupo na si Pangkin. Ayan.
Oo. You know what?
Ayan, kung may nakita kayo kanina ha. Ano lang yon.
Prank lang.
Oh, prank lang yon. Ayan. <laughs> Ayan na, sisimula na na. Paglilinis tayo ng ano.
Naalala ko tuloy yung
May screw pa tayo mamaya. Kailangan may screw. Yung ano din dito, sa mga gilid-gilid din.
Ha?
Gilid-gilid.
Ano?
Yung electric fan din ang gilid-gilid.
Ano?
Ayan. Hey guys. Ano na kami. Bareta. Ito yung ano. Yung isa. Yung isa. Yung ganito.
Ayun o.
Hindi, yung pang ano.
Ayun o. Hindi ko nilagay. Tapos na rin nga ano. Makalimutan ka na ba? Natanda ka na.
Hindi nga, binigay ko nga sa'yo eh.
Hindi mo naman sa akin bibigay. Dapat bibigay mo sa akin.
Yan. Guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan guys.
Linis
Linis-linis kami guys. Ano ngayon guys eh, November 1, 2023. Ayan. Kaya, kailangan maglinis ng electric fan guys. Kasi konti lang muna ang ano ngayon, ang customer. Kaya, kailangan linis-linis ba? Pre. Hindi lang mukha yung linisin guys, pati electric fan linisin. Ayan guys oh. Kaya guys, na kailangan maaga pa lang linisan ng electric fan. Ayan.
Ito. Oh.
Lalagyan natin ng ano, ng palibot ng bareta. Ayan, para lalong pumuti. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Malinis ba ang mga ano, ayan guys. Linis-linis na yan guys.
Dapat sa mga ganito. Ito. Kaya, wala, pag sa mga ganito, pampunas lang dapat dito kasi kapag ito yung ginamit mo, malatigasan to.
Hindi, sabon lang ilalagay mo dyan.
Kaya nga, dapat nga may pang dapat dito.
Sabon lang.
Tila lang, ay tila lang ang punas niya.
Kaya nga, may tila dapat nga dito.
Yung
Yung,
Isabay na yan para malinis. Ayan, lalagyan natin ng ano, bareta, mga gilid-gilid. Ayan oh. Ito, naglinis kami ng ano, electric fan. Ito LC. Ayan.
hindi mo pwede itong ano, sa mga ito.
Tandaan mo lang. Yung malambot lang yung pagkahawak ba. Ayan guys, oh. Kailangan maglinis guys. Tandaan lang paghawak ng electric fan. Ayan, parang umawak lang ng ano guys.
Ng ano?
Tinapay.
Ha?
Tinapay.
Tinapay, lomi, lomi yan. <laughs>
<laughs>
Yung kagabi.
Ay, bangin guys, oh. Sa dulo guys, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan.
Do, yung kagabi. Tumalon.
<laughs>
<laughs> Puta lang yan.
Tinapay. Parang umawak lang ng tinapay guys. Na daan-daan. Dalawang tinapay.
Yung kagabi, tawa ko ng tawa kagabi.
<laughs>
Puta kaya yung tumalon. <laughs> Ayop. Tapos yung isa yung sa may kotse, parang may ano, parang may, nakita mo yun sa may ano, yung mapula doon.
Oo. Oo.
Dito banda ako, dito banda nakalagay.
May tato.
Ha?
May tato.
Oo, hindi totoo yun, pula.
Di, mga ano nga yun, yung sa may kotse, yung maganda. Yung pangalawa nating ano.
Oo. Oo. Kita pa ba yun?
Tato yun. Sa likod lang. Pero sa harapan, oh, ayos oh. Yan guys, oh. Na ano namin ng mga ano. Siyempre, malikabok na. Kailangan linisan. Yan guys. Kasama ko ulit si Pangkin na sinusuportahan ako sa paglilinis ng electric fan. Ayan.
Oo. Ano kasi?
Ayan o. Ayan guys, maputi na ulit ang electric fan. Ayan, nilapit ko na kay Pangkin niya para hindi na siya mahirapan. Kaya linis-linis nga ng electric fan guys kasi para ano, mabango. Ayan guys, oh.
Para mabata.
Mga ito yung ano namin kasi ay masipag yung ano na.
No, para mabata.
Siyempre, pagka ano talaga guys, pagka nakita ko na medyo malikabok na yung electric fan namin, ano, nag-ano lang ako guys, nagbibilang din ako ng araw. Pag halimbawa na walang medyo tao sa ano, sa grocery, saka ako maglinis guys. Ngayon guys, ano na eh, walang masyadong tao kaya ito naglinis kami. Kasama ko ulit si Pangkin, ayan.
Pero mamaya niya na hapon, dagsa dito.
Ayan oh.
Saan tayo? Ngayong hapon?
Hi guys, kaya nga maaga pa guys, kailangan maglinis na kagad ng electric fan.
Ito? Kaya? Pag-alis nyo.
Kasi kung ang paglinis ng electric fan guys, ipapahapon mo pa o papatangali mo pa, wala yun guys, gawain tamad lang yun. Kaya kami guys, talaga pagka nakita namin na ano guys, umaga pa lang, sinisimulan na namin ang paglilinis ng electric fan.
Kasi pag inabot na ng hapon guys at saka ng tanghali. Ayan, tanghali at saka hapon guys. Wala na guys.
Tatamarin ka na.
Tatamarin ka na. Eh ngayong umaga guys, yan. Sipagin ka pa niyan guys.
Ano to? Umaga.
Kaya kailangan ng linisan ng maigi. Yan, siyempre. Yan guys. Eh, ganun talaga ang buhay guys.
Oh, magkano yan? Magkano?
Magsipag guys.
Delikado yan.
Walang inaangat na kapalit ng guys, kundi trabaho lang din guys.
1.5 na naman yan.
Yan guys yung ano namin guys. Eh, kailangan din sumunod guys. Pinag-utusan lang din kami.
1.5 na naman. Delikado. Pag gano'n.
Ayan. Linis-linis lang guys. Eh, yan talaga. Alam naman ng tanghali kayo maglinis guys. Eh, pangit naman tanghali pa maglinis kami. Eh, hindi naman uso yan eh.
3,000 na naman yan.
Talaga, kailangan talaga pag maaga. Ganyan talaga.
Welcome vlog, welcome to my guys.
Ayan guys, oh.
Pamadam pa rin.
Kaya, masasabing maayos ang pagka guys ang ano namin. Kasi, siyempre nagtutulong-tulong kami. Ayan. Sama-sama ko ulit si Pangkin eh. Nag-ano kami dito eh. Ayan. Kaya, okay na okay ang ano, ang paglilinis. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Medyo maalikabok lang guys.
Ito,
Ayan,
hindi may gagawin ka ngayon dito?
puputi-puti lang talaga siya kasi ano.
May gagawin ka ngayon?
Ha?
May gagawin ka ngayon?
Oo naman. Ang dami gagawin ni Ricardo.
Yan o. Alikabok talaga guys. Tanggal talaga yan guys. Ayan o. Siyempre, ginamitan ng bareta guys na puti. Ayan. Okay, so.
Subukan naman tanggalin dito ang kalawang mo natanggal mo.
Ayan. Ayan guys, talagang okay na okay ang ano guys. Kung punas-punas lang guys. Wala guys, puro alikabok guys eh. Hindi ito pwede sa punas-punas guys. Talagang kailangan talagang brasin talaga to guys. Ayan guys oh. Ayan. Eh, siyempre, ganoon talaga kami guys pagka nasimulan na guys ang mga ano. Ayan. Ayan guys, ganun talaga kami. Ayan.
Medyo kailangan talaga linisan ng maigi guys. Ayan o. Hindi lang electric fan linisan guys, pati yung mga tabo guys. Siyempre ginamit guys eh. Ayan. Pagkasin rin ng tabo guys. Siyempre sa araw-araw na ginagamit namin din ito guys, yung tabo guys. Ayan. Kukuskus din ng tabo guys. Siyempre guys, ganyan talaga kami guys. Pag yung mga iba tinatamad guys, eh siyempre sa pwesto namin, hindi naman kami ano, kailangan talaga linisan din. Kaya wala namang ano to guys, linis lang din guys. Ano, talagang okay okay yan. Ayan. Dahan lang din kasi baka magasgasan yung bagong LC, bagong laba.
Ito lang mapunas na bulay, oh. Kamay ko ba naman nilagay? Linis pa rin kahit na sa kamay ko nilagay.
Yan, nilagyan ko na ng ano guys.
Bakit
Marunong ka, mabasa ka, maliligo yung si tatay eh. Yan guys. Dapat pala sinabay ko na rin nandun sa may gilid ano. Maya na yun. Ito muna. Hmm? Okay lang yan. Kaysa malayo ka nga eh, kung maabutan ka na naman ng ano, basa. Yun guys. Malapit na kayo matapos guys sa pag ano guys. Guys oh. Lapit na. Kunti na lang yan guys. Oh. Babanlawan na lang namin guys. Pagkatapos guys, papatuyo lang namin konti. Tapos iakyat ko na dun sa taas. Guys oh. Yan. Okay guys. Yan guys. Nice.
Yan guys, kinuskus na ng malupit guys. Ano natin ko kasi ng sabon, hindi na muna. Ayan. Guys, yan. Thank you for watching guys. 2, 8, 1, 9, 9, 10. And God bless you all.
Kailan? Yung kahapon, yung may tikinini.
Sino dun?
Ha? Yung kahapon, yung may tikinini dito sa liblib.
Sino dun?
Yung nandun sa may kotse.
Kita mo pa yun?
Ha?
Kita mo pa yun? Teka lang.
Oo. Kita-kita, eh, pulang-pula.
Siyempre.
Welcome vlog, welcome to my guys.
Yan.
Lagay mo linis electricfan.
Hindi, meron na. Baka makopyright eh. Yung ano lang, dalawa nga kami naglilinis. Dahil wala pang tao.
Tamang linis. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Yan, tita. Kahit